Sa isang baryong tahimik at payapa, mga tulisan na walang habas na nangaagaw at pumapatay.
Mga kaibigan, nararamdaman ko ang takot ng mga tao dito. Hindi tayo papayag na sila'y lapastanganin.
Ngunit dumating ang mga tulisan, magnanakaw ng ari-arian at pumapatay ng inosente.
Ha ha ha! Mga hayop kayo! Ang nararapat sa inyo'y kamatayan. Mga talo ng pesi kayo. Wala kayong karapatang mabuhay sa mundo. Mga kapatid, inumpisahan nila, tatapusin natin!
Mga kasama, oras na para ipagtanggol sila at sugpuin masasamang balak nila. Ngayon na!
Mga kaibigan, nararamdaman ko ang takot ng mga tao dito. Hindi tayo papayag na sila'y lapastanganin. Sugurin sila!
Mga kasama, oras na para ipagtanggol sila at wakasan ang mga kasamaan nila. Ngayon na! Kaya nila matitikman ang sakit na pinadanas nila sa mga sawing palad na kasama natin. At mararanasan din nila ang sakit na nadama ng loob ko na hirawin ko mga bata. Ngayon nila matitikman ang tatak ng panday. Mga kabalyero, mga kapatid, sugod!
Master Ben Custodio.
Ang makisig batikan sa bihasang torero.
Mabuhay ang tatlong kabalyero na sina Ben Custodio, Arnold FPJ Bong Eustaquio Jr. at Rolly Tigas Glorioso. Ang Panday.
Arnold F. P. Bong Revilla Eustaquio Jr.
Rolly Tigas Glorioso, ang original na Mang Kanor, ang kilabot ng mga chicks at tirador ng kaning lamig.
Wow, ang ganda!
Ang tagumpay.
Mabuhay ang Tatlong Kabalyero!
Ako si Ben Custodio, kasama sina Arnold Eustaquio at Rolly Glorioso. At ito ang kwento ng tatlong kabalyero na mandirigma.
Sa pagtatapos ng laban, nagwagi ang tatlong kabalyero, hindi lamang dahil sa lakas ng kanilang espada, kundi dahil sa kanilang pagkakaibigan at katapatan. Sa bawat tagumpay, may kasaysayang mananatili hanggang sa dulo ng panahon.
Mga idol, mga kaibigan, kung nagustuhan ninyo ang kwento ng Tatlong Kabalyero, huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like at mag-share. Dito sa Ben's All in One Video, sama-sama tayong lumikha ng mas marami pang kwento ng tapang at pagkakaibigan.